Magandang balita, asahan na raw po ang pagbaba ng presyo ng ilang klase ng bigas sa susunod na linggo dahil sa pagdating ng mga bagong ani. Ilang gulay naman ang nagmahal. Alamin po natin ang ibang update mula kay Love Añover na nasa Pasay Public Market. Love!
Rhea, good news para sa ating mga mamimili, ano, dahil nagkaroon nga ng pagbaba ng presyo ng bigas dito sa may Pasay Public Market, no, piso ang ibinaba sa ilang mga presyo ng bigas or commercial rice dito sa Pasay Public Market. Kasi maalala natin, halos ilang buwan din na nagkaroon ng pagtaas ng bigas dahil na rin daw po sa kakulangan. Pero ayon sa NFA naman, wala rin naman daw kakulangan sa supply ng bigas at ayon pa kay Mr. Rex Estoperez ng NFA, may 46 days pang pang-buffer stock ng bigas ang bansa. Positibo din sila na sa loob ng isa o dalawang linggo ay mararamdaman na ang pagbaba ng presyo ng bigas dahil na rin po sa pagdating ng mga bagong ani. Mid-October po kasi ang peak ng pag-ani ng palay. Samantala sa mga gulay naman, nagsimula nang tumaas ang presyo ng Baguio beans. Ang ibang gulay naman ay stable po ang halaga. Babantayan naman nila ang mga darating pang supply ng gulay, lalo na po yung mga galing ng Baguio at Benguet, kung may pagtaas sa presyo para maiwasan na rin po ang dagdag pasakit sa ating mga mamimili. Eto, para makausap po natin si Mr. Nestor Bobadilla, ang market inspector po ng Pasay Public Market. Good morning, sir. Sir, kumusta po ang presyo?
Morning, ma'am.
Nagkakaroon ba ng mga pagbabago?
Dito po sa bigas, napansin namin na medyo bumaba ng konti yung presyo ng bigas. Kasi at saka mas marami na yung supply eh.
Saan po ba nanggagaling yung mga supply natin ng bigas na dito po sa Pasay Public Market? Sa ang mga rehiyon?
Kagaya po nandito tindahan dito sa Isabela po nang gagaling yan eh. Yung iba po naman sa Cabanatuan. Kung
Sa gulay po natin, kumusta? Nagkakaroon daw po ngayon ng pagtaas ng presyo ng gulay?
Nagpa-fluctuate po yan eh. Last week medyo mataas, ngayon merong mga bumaba. Kasi yung gulay, oh, sa Divisoria po nila karamihan kinukuha yung gulay, yung bagsakan doon, tapos dinadala rito.
Tapos dinadala ko rito. Sa mga isda ho natin at mga karne, kumusta?
Stable po yung presyo ng mga, wala pang pagbabago.
Wala akong problema. Yan, nakikita ho na natin na Rhea, no, na talagang nagkakaroon talaga ng mga pagbabago-bago sa ating mga presyo. Yan na nga lang dapat ang ating babantayan. At syempre pa para sa mga ina ng tahanan at mga nagbabudget yan sa kanilang mga tahanan, kailangan talaga malaman nila ito para naman syempre makapag handa po sila doon po sa kanilang pamimili ngayong araw na ito, lalo sa mga susunod pang linggo, no, para mabudget po nila ng husto. Ayan muna ang aming update mula dito sa Pasay Public Market. Balik sa'yo, Rhea.
Maraming salamat, Love Añover.